Ngayong araw ay tatalakayin natin ang paksa na may kaugnayan sa pangalan. Ito ay may kaugnayan sa aralin bilang isa, Learning Guidelines bilang isa. Bahagi nito ang pagtatalakay ang mga tunguhin, gawin natin, alamin natin, sanayin natin, at paglalagom. Para sa mga tunguhin, sa pagtatapos ng pagtatalakay nito, ang mga scholar ay inaasahang: una, nauuri ang mga pangalan ayon sa uri nito. Ikalawa, nakapagbibigay ng halimbawa ng mga pangalan ayon sa konsepto. At ikatlo, nakapagbibigay ng halimbawa ng mga ngalang di palansak at nasasabi ng palansak nito. Bilang bahagi ng pagsisimula, gawin natin. Ito ay may pinamagatang mga pangalan. Magpapakita ang guro ng mga larawan na kung saan ito ay bibigyan nyo ng pagsasalaysay o maaring kahulugan batay sa hinihingi nito. Simulan natin. Para sa unang bahagi, ano ito? Meron ba kayong naisip na kasagutan? Para sa ikalawang bahagi, magbigay ng tatlong pangalan na maaaring ibigay sa aso na nasa larawan. Para naman sa ikalawang bahagi, magbigay ng tatlong pagkain mula sa larawan sa itaas. Meron na ba kayo naisip ng tatlo? Para naman sa ikaapat, bigyan ng pangalan ang bata at ang aklat na kanyang binabasa. Meron ka na bang naisip ng mga kasagutan? Bilang bahagi ng pagkilala, batay sa iyong mga ibinigay na sagot sa itaas, ano ang tawag natin sa mga ito? Maaari bang ipaliwanag ang iyong kasagutan? Mamaya, babalikan natin ang ilang bahagi na ito. Ngayon ay tumungo na tayo sa pagtatalakay ng paksang pangalan. Ito ay sa bahagi ng alamin natin. Ano nga ba ang pangalan? Ang pangalan ay bahagi ng pananalita. Sa pansemantika at balarilang tradisyonal na pagpapakahulugan, ito'y tumutukoy sa ngalan ng tao, lugar, bagay, hayop, pangyayari, at iba pa.
Narito ang ilan sa mga halimbawa. Para sa tao, nariyan ang Lola, Doktora, Wesley, at iba pa. Para naman sa lugar, Cebu, simbahan, pamilihan, at iba pa. Para naman sa bagay, ito ay maaaring sapatos, kutsara, upuan, at iba pa. Para naman sa hayop, ibon, kalabaw, muning, at iba pa. Sa katangian naman, ito ay maaaring kabaitan, matapat, masipag, at iba pa. Sa kalagayan, ito ay maaaring paghihirap, kakulangan, kasaganahan, at iba pa. Sa damdamin naman, ito ay maaaring galit, pagkatuwa, pagkapuot, at iba pa. Sa pangyayari, ito ay maaaring kasalan, pulong, kapaskuhan, at iba pa. Maaari kang magdagdag sa mga sumusunod na kung sa tingin mo ay bahagi ng mga nabanggit. Sa iba pang pakahulugan, sa makabagong gramatika naman na batay sa istruktural na pagkakabuo, ang pangalan ay tumutukoy sa anumang pangalang isinusunod ang panandang kay o kina, ang, ang mga, ng, ng mga, sa, sa mga, si, sina, ni, at nina. Halimbawa, ang panandang kay o kina, Ginang Kalma. Si Ginang Kalma ay bahagi ng isang pangalan. Ang panandang ang, ang mga, guro. Ang guro ang siyang tinutukoy na pangalan. Ang panandang ng, ng mga, manganganta. Ang manganganta ang siyang tinutukoy na pangalan. Ang panandang sa, sa mga, skolar. Ang pangalan ay skolar. Ang panandang si, sina, narding. Ang narding o si Narding ang tinutukoy na pangalan. Ang panandang ni, nina, Dr. Balais. Ang pangalan na Dr. Balais ang siyang tinutukoy. Ngayon naman ay tumungo tayo sa uri ng mga pangalan. Ang pangalan ay may limang pangunahing batayan sa pag-uuri. Naayon ang mga ito sa konsepto, kayarian, katangian, kasarian, at kailanan.
Tumungo tayo sa unang bahagi. Ito ang uri ng pangalan. Uri ng mga pangalan. Ayon sa bilang isa, tahas o konkreto. Konkreto. Kapag mga material na bagay ang tinutukoy, ito'y nahawakan at nakikita. Tandaan, ang konkreto o tahas ay mga bagay na nahahawakan at nakikita. Halimbawa, lolo, aklat, gulay, at upuan. May dalawang uri ng tahas. Ito ang tinatawag na palansak. Ang palansak ay tumutukoy sa pangkat ng iisang uri ng tao o bagay. Halimbawa, organisasyon, pamilya, barkada. Kaya kung mapapansin nyo, ito ay bumibilang sa dalawa o higit pang bilang ng mga individual. Yan ay palansak. Ang ikalawa naman na uri ng tahas, ang di palansak. Ang di palansak naman ay tumutukoy sa mga bagay na isinasaalang-alang ng iisa. Halimbawa, aso, doktor, bulaklak. May naisip ka bang iba pa? Ngayon naman, sa ikalawang bahagi ng uri ng mga pangalan. Ito ay ang basal o abstrakto. Abstract sa Ingles. Ang pangalan ay abstrakto o basal kapag hindi material na bagay ang tinutukoy tulad ng diwa, kaisipan, at damdamin. Halimbawa, pagkagulat, masaya, pananabik. Ngayon ba, ano ba ang iyong nararamdaman sa pagkakataon na ito? Yan ang bahagi ng ating pagtatalakay na may kaugnayan sa pangalan. Nawa ay may natutunan ka sa ating pagtatalakay sa paksang ito. Para sa sanayin natin, basahin ang pabatid ng guro kaugnay sa gawain na ipapasa para sa linggong ito. Para naman sa bahagi ng paglalagom, tandaan, ang pangalan ay bahagi ng pananalita. Maaring pangalan ng tao, bagay, hayop, lugar, pangyayari, at iba pa. Tandaan din na may dalawang uri ang konsepto. Ito ang tahas na tinatawag ding konkreto at basal o di konkreto. Tahas ang pangalan na tinutukoy ay bagay. Ito yung mga nakikita o nahawakan. Basal naman kapag ito ay tinutukoy na maaring damdamin o nararamdaman.
Huling bahagi, may dalawang uri ng tahas. Ang palansak na tumutukoy sa pangkat ng iisang uri ng tao at di palansak sa mga bagay na isinasaalang-alang ng iisa. Nawa ay may natutunan ka sa ating naging pagtatalakay. Muli, ako si Ginoong Salvador Fontanilla. Maraming salamat sa iyong pakikibahagi at mag-ingat palagi.